Magandang araw po muli mga boss. Ang problema po nito, may mga time daw na may lumalabas na ingay dito sa makina niya. Yung matining na tunog. Na akala mo maluwag na fan belt. Pero nung chinek ko naman yung belt niya, okay. Kaya ang ginawa ko, hinayaan ko lang siyang umandar hanggang sa lumabas itong ingay niya. Kung naririnig nyo, bearing ang ingay niya na parang natuyuan ng grasa. Maraming pwedeng panggalingan ito mga boss, pero ang pinaka the best niyan, dahil dalawa ang belt nito, tanggalin ko muna yung isang belt. Tsaka ko paandarin. Pag may maingay pa rin, dito sa isa pang belt, nandito yung idler pulley at yung alternator bearing. Dito muna ako sa dalawang suspect ko. Unahin ko i-check itong idler pulley. May nut yan na number 14, luwagan mo. At dito naman sa ilalim ng alternator, nandito yung adjuster ng idler pulley mo para maluwagan mo itong belt niya. Number 8 na box wrench ang gagamitin mo dyan mga boss. At pag maluwag na yung belt, pwede mo nang tanggalin itong nut dito sa idler pulley mo para matanggal mo at ma-check mo na itong idler pulley bearing niya. Sa pagtanggal ng idler pulley mga boss, madali lang, hugutin mo lang yan pag natanggal mo na yung nut. Ayan, uga-ugain mo lang siya kasi medyo kumapit yan eh. Ayan, tanggal na po. Kadalasan na-encounter ko pag mga ganyang ingay, dito lang yan sa idler pulley. Kaya ayan kagad ang suspect kong number 1. Tatanggalin ko yung cover niyan dito sa bearing mga boss ha. Kung papansin niyo, madali lang yan, gamit ka ng flat screw, patatanggal mo na yan. Makikita nyo, tuyong-tuyo na yung ano, halos wala na siya grasa. At pag iniikot ko yan mga boss, meron siyang sabit. Ayun ang possible, kaya nag-iingay yan. Yung iba niyan mga boss, pinapalitan nila yung buo kasi may nabibiling buo niyan. Pero ako ang ginagawa ko dyan, para mas makamura kayo, yung bearing lang tanggalin nyo. Ayan, oh, pinapalo ko lang yung bearing niya. Ayan lang ang bibili nyo, yung bearing niya. At dahil nakabili na po yung may-ari ng bagong bearing, kakabit ko na yan. Sa pagbalik naman po ng bagong bearing mga boss, kuha lang kayo ng socket wrench na kasing laki din ng bearing na binili nyo. Pero kung meron naman kayong pang-press, mas maganda, i-press nyo. Ako kasi dahil ang trabaho ko, service, kung saan lang ako abutan eh. Doon ako gumagawa. At kung nilapat nyo na maigi yung bearing dito sa idler pulley, o pwede nyo na siyang pong ikabit mga boss. Sa pagkabit naman ng idler pulley mga boss, kung paano nyo tinanggal yung dati, gano'n lang din sa pagkabit. Kaya hindi kayo dyan maliligaw o malilito. Dyan naman isang nut lang ilalagay nyo dyan, number 14. At dahil nga mag-a-adjust pa kayo, huwag nyo munang masyadong hihigpitan itong nut dito sa idler pulley. Iayos nyo maigi yung pagkabit ng belt dahil nga itong belt ay meron siyang ipin, sinigurado ko na yung mga ipin niya is nakatapat talaga sa pulley. At pag okay na, tsaka ngayon ako mag-a-adjust para higpitan ko na itong belt niya. Gamit kayo dyan ng number 8 mga boss, oh. Nakita nyo sa may ilalim ng alternator, andyan yung adjustment ng idler pulley ng ganitong sasakyan.
Tandaan nyo mga boss, minsan stack up yung adjuster niya kaya minsan tsatsagain nyo rin o kaya gamit kayo ng WD-40. At pag okay na, higpitan nyo na itong nut dito sa idler pulley nyo. Siguraduhin nyo lang maayos yung pagkakahigpit nyo dyan mga boss ha, baka bumitaw yan, pwedeng magkaroon ng problema. Siguro naman nakita nyo na simpleng problema lang ito, pero kung wala kayong kamalay-malay, maaaring gumastos kayo ng malaki. Tandaan nyo, hindi porkit lumakas ang ingay na ganun, eh kala nyo malaking gastusin na. No, maliit lang na gastusin yun. Maliit lang na sira yun. Kaya importante na nakakapanood kayo sa mga basic na ginagawa kong video. Na kahit basic ito, malaking bagay ito sa inyo. Sabi nga, lamang ang may alam. Hindi man ikaw ang gumawa, pero meron ka ng idea agad kung ano ang pwede panggalingan ng mga ingay na lalabas sa makina mo. At sa mga subscriber ko po, maraming maraming salamat po sa inyo. God bless po sa inyong lahat. Muli po, maraming maraming salamat sa panonood. At kung maaari, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Pakipindot na rin yung notification bell para lagi po kayong updated sa bawat video na ginagawa ko. Salamat!